Anong ginawa niyo dyan?
Yeah, boy.
So, after ng duty, so kailangan na mamili ng pasalubong sa aming asawa.
Oh. Sa kanyang mga asawa.
Sa tunay na asawa. Oh, itong isa, doon sa sabit na asawa.
Yung isa,
Oh.
naka-record yan. <laughs> Naka-record yan.
Kaya pala marami ano.
Welcome to my vlog.
It's a prank.
Surprise!
Kaya pala nakalimang plastic yung tropa kasi lima pala yung asawa.
Opo. Kasi tapos yung anak ko doon sa isa, dalawa.
Oh.
Doon sa isa, tatlo.
Oh.
Kaya, 10 to.
Sa'yo, Jen, ilang binili mo, Jen?
Wala, kasi wala akong asawa dito. Wala din akong kabit.
Ah, wala.
Sana all.
Wala pala tong asawa.
Hindi ako vlogger niya.
Sa'yo, Jen.
Wala asawa dito, pero may asawa ko. May asawa ko, pero wala dito.
Ayan, wala daw asawa. Wala daw asawa, wala dito.
Ito, binata talaga to. Si Aja, si Sergeant Aja, binata talaga yan. Walang kasabit-sabit.
Binata daw to. Walang kasabit-sabit.
Ang asawa niya, pulis.
<laughs> Pulis lang yung ano niya, yung asawa.
Opo, opo. Ikaw, sir, may asawa ka na ba, sir?
Magkano?
Basta naka-vlog.
Ito po ay nagkakahalaga po ng 100 piso.
Lima lang.
Sabi ko nga kay ate, humirit ako ng ano, wala eh.
Yung may discount.
Oo, wala.
Dito ba kayo lagi tayo nagtitinda? Araw-araw?
Te, magkano po dito?
So ito pala yung pisto nila ate.
Ay, hindi yung baso binibinta ha.
Dito yan sila sa ano, sa harap
Ay, hindi ba?
Opo.
lang ng simbahan.
Oo.
Ito yung kanilang mga tinda dito.
Ito po ang tinda nila. Ano ba ito mga to?
Mga pasalubong.
Mga pasalubong. Ayan, kung gusto niyo ng pulbo, meron po dito.
Ayan.
Ito ay espasol.
Wait for it.
Marami po sila dito.
Hindi, joke lang. Okay.
Dito.
Ano to?
Oh, marami silang paninda ho dito. Ano pangalan ng tindahan na to?
Format na ni Sergeant
J Master.
G Master.
Oh, Jima Pasalubong. Oh. Nandito sa oh, ano bang ano to lugar to? Obando, Bulacan. Oh. Meron silang ito pampasira ng mukha to eh. What? Oh, pampasira ng mukha.
Ito ano to?
Hindi, hati kami sa kita. Ilan kami hati dito? Yung may-ari pati.
Ito, ano to?
Oh.
Sunflower?
Oh, ito ay ito po ay banana chip. Nakakahalaga ng tatlo dito ay 100.
Tatlo 100.
Murang-mura na. Oo, murang-mura na.
Mura-mura.
Lahat po ng paninda dito ay tatlo 100. Ah, ito. Ito, kung gusto mo magka-diabetic, pwede ka dito.
Ito, oh, masarap to. Ano yan?
Ano to? Buko ano to? Bukayo. Oh, buko.
Bukayo. Ito pa pala. Ano yan, te?
Ah, suman.
Libre ticket.
Ah.
Libre tikim?
Ay, ayaw po namin tumikim. Gusto po namin yung permanent.
O, dito tumikim ka, sir, para
Ah, ito.
Ayaw natin.
Nga.
Tingnan pala ni Sarge.
ganyan lang pagbubukas ng suman.
Ah, iba yung pagbukas eh. Ah, tingnan natin.
Nakatikim, boss. Kanina pa yung tikim ng tikim.
Isawsaw po natin dito sa asukal kasi ano, medyo matabang. Oh. Ito pala yung pampalasa niya. Ha?
Kanina ka pa tikim ng tikim eh. Nakarami ka ng tikim dun, oh.
Masarap. Mas masarap pa sa asawa to.
Sana all.
Wala.
Grabe ka, sir.
Ay.
Sa'yo yan, te. Lahat.
Ay, sa kabit.
Kasama to sa inyo.
Ay, ito yung sa kabit pala. Ito yung huling subo sa kabit.
Why are you running?
Para sa kabit daw. Masarap, Sarge.
Hindi, mukhang pawala na.
<laughs>
<laughs> Mukhang pawala ng lasa.
Walang malasa kasi para sa kabit daw.
Talap.
<laughs> Tara, Sarge.
Ang sarap pala to, no?
Ha? Bilhin mo na. Bumili ka na.
Mabubusog ka, sir, dyan.
Hindi.
Bumili ka ba niyan?
Bumili ka na, sir. Ang isang ganto, 35.
Ha?
Pag tatlo, 100.
O, 35 daw.
Pag bibili mo 100, may dagdag ka pa.
Hmm.
O ano?
Hindi kasama tindera ha.
Ang bago naisip ko.
Para sa tunay, para sa pangalawa, sa pangatlo.
May asawa yan si ate.
Hindi, tunay lang po. Joke lang po yun. Nag-isip po asawa ko.
<laughs>
Asawa ko po, police. Baka mamaya mapatay na ako.
Sige, sir.
Sarap pala to.
Te, thank you. Tara, tara.
Thank you. Salamat.
Nakabili kami ni Sarge.
Nakabili na kami. Pasalubong namin.
Pang pasalubong sa mga asawa.
Oh. Pasalubong ko sa asawa at sa kabit ito eh.
Tara, balik na tayo. Napakaraming tinda dito, mga kakanin. Ayan. Ayan oh. Ang dami. Magkano isang ganyan te? Isang ganito.
100.
100 lang piraso.
Stella, order mo pa ako ng isa.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ibigay ko kay Stella. Ganda ng tela eh.
100 isang ano siya, isang bundle.
Ganitong size din.
Ayan, may mga kasoy, mga kakanin. Tingin lang muna, tingin-tingin. Ayan, mga kakanin, dami, mga obi, mga pudding, kasoy, yung mga banana, banana chips, mga cassava chip, mga mani. Dami, mga mani na iba't ibang klase, mga piya, piya, special piya, twin piya. Yeah. Mga handmade. Ito mga kandila. Ano ito sa harap, may mga nagtitinda ng mga sisiw. Anong sisiw yan, te?
Kal yan, kal.
Kal? Ba't may kulay?
Ang laki niyang puti rin yan.
Kinulayan lang yan. Pang ano lang pala siya, pang display. Ang ganda niya, may mga kulay. Magkano naman yan, te?
Ito 60, dito 50.
50 yun sa mga kal, ito 60. May kasama siyang kulungan. Ang liit ng mga kulungan niya. Yung mga pambata, yung mga paypay, mga kandila.
So ito yung simbahan dito ng Obando. Obando, Bulacan. So Sarge, mga tropa. Pa-vlog ka na ba din? Try-try lang. <laughs> Ayun ang mga tropa natin. <laughs> Kasi nakapisto yung iba. Ha? Mamaya. Ikot-ikot lang muna. So marami pang mga tinda dito. Mayroon pang mga sisiw. Ito mga ano, mga laparan, mga tadtaran, mga sandok, ice cream, ay, mga pogo.
Dagdagan mo.
Ano yan, te?
Pinipig. Nanay, ito na po.
Palay yan, palay.
Binayo na malagkit na bigas.
Ah, malagkit na bigas.
Pwede na pinapapak, tikman mo, pwede na kainin. Tikman mo rin, patikim.
Hmm? Tikim lang.
Kinakain yan.
Tikman nyo, masarap yan.
Tikman daw natin to.
Tikman mo yan, nanay.
Sarap daw to eh. Ayan oh.
Ilan po, dalawa?
Tinda ni nanay.
Isa lang po.
Mo, Hara.
Ayan oh.
Pinipig ba?
Ano yan?
Pinipig.
Makain yan?
Oo naman.
Mga pig.
Bubuhusan mo lang na mainit na tubig yan eh.
Walang malagkit po yan, walang malagkit.
Tsaka ng niyog eh, okay na eh.
25.
Walang malagkit yan, madam.
Magkano naman yung isang ano niyan, Nay?
Ano yan? Ano yan, te?
Isang ganyan.
70 pesos lang.
Eto, luto na ho yan.
70 pesos lang ganyan.
Masarap to. Buhusan mo lang ng mainit na tubig, lagay mo ng niyog, merienda na.
Masarap siya. Ano? Pang merienda pala to.
Yeah.
Ayan. Ito pareho lang to.
Yan yung luto na.
Ayan.
Yan o, 35, 50 malaki.
50 malaki, 35 yung iba.
Lang.
Oo, pinipig.
Sarap yan, ma'am. Pinipig yan, madam. Kalamay pinipig, ma'am.
Siya, medyo humana siya.
Ma'am, masarap yan, ma'am. Pinipig, ma'am. Tikman mo, ma'am. Ayan, kalamay pinipig.
Pero parang hindi maano lang lasa, may lasa man siya pero mas masarap to pag may gata.
35.
Parang kinocompute mo.
Ayan. Salamat, Nay. Ayan, natapos na tayo. Naikot natin tong mga display to sa labas ng simbahan.